Magandang araw mga KatoLago Kids! Kumusta na kayo? Kapayapaan at kabutihan sa inyong lahat. Tayo ngayon ay nagdiriwang ng ika-24 na linggo sa pangkaraniwang panahon. Sa linggo ding ito, tayo ay nagdiriwang ng National Catechetical Sunday. Kaya batiin natin ang ating mga katekista. Happy Catechist Day po sa inyong lahat! Salamat po sa inyong pagtuturo sa amin tungkol sa Panginoon. Sa ating Ebanghelyo ay mayroon din tayong mga katekista. Walang iba kundi ang mga disipulo ng ating Panginoong Hesukristo. Sila ay nagsabi sa maraming tao ng magagandang ugali niya. Kung kaya't napakarami ng gustong sumunod at makinig sa Kanya. O kayo, gusto niyo bang sumunod kay Kristo? Gusto niyo bang ipagsabi ang magagandang ugali ng ating Panginoon? Pakinggan natin ang sinasabi ni Jesus sa Ebanghelyo. Ang sabi ng Panginoon, kung gusto niyong sumunod sa akin, ay gawin ang tatlong bagay. Una, kalimutan ang sarili. Pangalawa, pasanin ang krus. Pangatlo, sumunod sa Kanya. Bilang mga bata, paano kaya natin ito maisasagawa sa ating buhay? Maaari nating gawin ito sa pamamagitan ng pag-alaala na sa lahat ng oras tayo ay nasa piling ng ating Panginoon na nakakakita ng mga ginagawa natin at ng mga sinasabi. Halimbawa, mahilig tayong mag-text at tinatamad na tayong mag-aral. O kaya, ayaw na rin nating magtrabaho sa loob ng mga gawaing bahay kahit tayo ay tinatawag ng ating mga magulang. At minsan, pag tayo ay sinasabihan ng ating magulang, tayo ay sumasagot at nagdadabog. Bilang tugon sa ating Ebanghelyo, tayo ay pwedeng mag-iba ng ugali. Kalimutan ang mga kapritsyo at sumunod sa ating mga magulang. Maging mahinahon sa pagsagot sa kanila at mag-aral ng mabuti. Pangalawa, pasanin natin ang ating krus. Minsan, walang pera si nanay at si tatay at ang baon natin minsan ay hindi masyadong masarap o hindi natin masyadong gusto. O kaya, masyadong mainit ang panahon. Tayo ay maingay at nagrereklamo. Bilang pagpapasan ng ating krus, tayo ay magiging matiisin upang tanggapin kung ano man ang baon natin. At tayo ay magtiis sa mainit na panahon at ialay ito sa mga taong mas naiinitan pa sa ibang bansa.
Paano naman tayo sumunod sa Kanya? Bilang mga bata, masusundan natin ang Panginoon kung tayo ay nagdadasal, kung tayo ay nagiging mabuti sa ating kapwa kaklase, kung tayo ay umiiwas sa mga away. Masusundan natin ang Panginoon kung tayo ay laging nananalangin para sa lahat ng mga bata sa buong mundo na naghihirap kaysa sa atin. Kaya kung tayo ay susunod, magpapasan ng krus at maglilimot ng sarili, unti-unti tayo magiging katulad niya at tayo rin ay magiging isa ng katekista. Oh, gusto niyo na bang maging katekista tulad ni Kaluring at ng mga disipulo? Sure! Gustong-gusto natin! Kaya tayo ay manalangin. Panginoong Hesukristo, tulungan mo po kami maging mabuti tulad mo. Basbasan mo po ang mga katekista, unang-una na ang aming mga magulang, ang mga maestra at maestro, ang mga katekista namin sa aming baryo. Tulungan mo rin po kami na makinig sa kanila ng mabuti tungkol sa mga mabuting aral mo sa Ebanghelyo. Tulungan mo po kami na maging mabuting batang Katoliko, magdasal, magtiis, at maging masunurin sa aming mga magulang at maging masaya upang ipahayag ang kabutihan ng ating Panginoong Hesukristo.